Kaya mga kainsan, tatlong araw na lang pipitas na po tayo ng kamatis. Unang pitas po. Ah, ah, kaya naman din mga, mga kainsan. Pagod at saka <laughs> puyat. Ganun talaga. Makakatikim-tikim din tayo mga kainsan ng magandang presyo. Ay ganun talaga, paswertihan. Minsan naman ay anong hirap din. Ah mga kaisan, bibisitahin natin si Kautol dito. At ako'y natutuwa po sa akin mga kapatid at uh, yan ang gaganda rin po ng kanilang mga halaman. At uh, magbibisita rin po tayo ng uh, tubigan doon sa kabila. At ang nag tapos ng gamasin eh, sina Kuya Pagupo ang nagamas doon at saka yung ating kaibigan si Elmer at saka si Alan. Sabi nga ay thank you Lord at uh, pinagkalooban tayo ng kaunting blessing. Salamat. Are, yan. Kabila laang po na rin kay Kautol ah. Are, magkabila laang po kami yung kaming nung kanyang andaw, nung kanyang gulayan ah. Kabilaan laang po kami. Na din po siya nagpapagamas din. Ako'y natutuwa pag ang mga kapatid ko ay ayos din. Kumbaga umiigi po ba mga buhay? Kumbaga nagiging successful po. Ako po'y tuwa ng ganun. Ay ko. Ay di siyempre nakakatuwa mga kainsan at oh, nakita mo mga nagsisikap din. Tama si Kaparnbin mga kainsan, niya sipag din ng mag-asawa. Tapos si Kautol, si Kambal. Si Kambal nga lang, yung dalawa lang inaari-ari ako paggugulay. Sabi ko nga eh, tamaan nyo lang yung swerte talaga sabi ko. Talagang kayo magkakapuhunan. Yeah. Sabi ko tiyaga-tiyaga lang. Sa una talaga, di ikaw ay magbibitaw ng ano, puhunan. Pero pag ikaw ay tinamaan naman ng swerte, ay talagang sabi ko eh, makapagpagpagawa ka ng bahay. Yung talagang tinamaan mo yung napakagandang presyo, ay, ay di thank you Lord sa blessing. Kaya nga lang eh, huwag kang titigil sa pagtatanim. Dahil pag ikaw ay tumigil, ikaw ang talo. Maraming nalulugi din mga kaisan sa gulay. Di titigil. Pagkatigil naman ay saka tataas ang presyo. Oh, ay kung may tanim ka noon, ay di yari ka. Jackpot ka. Oo. Ano ay po, nagsisikap din si Kautol. Ah, mga kainsan, oh. Ah, yan, gagara din po. Pagkadami na din nakaharbis ni Kautol. Hmm.
Hmm. Ah, ah. Pagkadaming bunga. Nasaan kaya yun? Hmm. Nakakatuwa rin mga kapatid kong are. Hmm. Ah, sisipag po. Talaga sabi ko pag kay Sinerte, huwag kayo makakalimot. Lagi kayo magpapasalamat sa itaas. Biyaya yan. Pero bago naman kami makapag ganito ng halaman, ang kaya naman sakripisyo din po namin. Eh eh. Pagka <laughs> yung pagod po ay pero ganun talaga. Walang, sabi nga nila ay walang shortcut. Yan. Lahat po ay uh, pinagpapaguran. Yan, siya po ay dating uh, O F W din yung kapatid ko. Naghalaman na lang po siya. Hindi na po bumalik. Yan. At nagkaroon na po siya ng anak ay. Ay di. Yan. Tapos po ay ang kasunod po niya ay pipino. Utol! Woo! Utol! Ah, nadun. Nadun po si Utol. Ara naman po ay kanyang pipino. No. <laughs> Kami po yung napakadalang din magkita ni Utol. Yan. Isang tanaw po ng pipipinuhan, pipinuhan niya. Yan, ang galing din na rin batang ari. Ari po ay inaabot ng gabi ay. Alas siyete narinig pa. Ah, ayan, sipag din. Pipino naman po yan. Bilib din ako din eh. Hmm. Ah, pagkalawak. Kaya naman pipino mahahawa, mahahango niya din eh. Hmm. Aba. Talagang. Utol, congratulations. Successful ang pagtatanim mo ng talong ay.
Ah?
Ah, ang ganda.
Eh?
Pailang harvest mo na yun?
Palima.
Aba.
Ah, mga kaisan.
Kaya naman din kakain tanghalian ah.
Hindi pa. Aga pa.
Eh.
Ano pa naman na rin?
Ano ba?
Maga pa, mag-aalas silang.
Toy.
Tanghali po. <laughs>
Ah, si Utoy oh.
Agos pang init ano?
Ah, Agosto.
Panalo nga. Tatay, ano pa?
Oh. Biglang ursa yung akin yan, oy.
Sabi ko sa iyo.
Kamatis Utoy ay.
Dapat ay noon pa yun ay.
Yan ang ganda ng ano, bunga. Biglang humitik ay. Ah, ah. Tatlong araw Utoy, pipitas na.
Grabe yun.
Toy. Ano, gagamas ba kayo?
Gama.
Wala bang pasok Utoy? Sino bang napasok? Oh, hindi ka na ba napasok?
Hindi.
Ah, mas bata pa pala yung isa.
Oo.
Mas matanda rin sa akin.
Tanda pala.
Ay, pero nahuling pumasok.
Ito, nagpapat ka bike pala.
Yan ganda ng ating tubig, ano ito eh. Kasusulsog lang ay, kamakalwa.
Ano?
Kasusulsog lang. Pumulak yung malaking bato.
Eh.
Hmm, tinanggal namin ay. Gambal ah. Yah, sarap maligo ano.
Sarap.
Migi. Oo. Aman din. Hindi makatayo ito sa liig.
Hindi sila, naituhod-tayod sila eh.
Aapat. Yan, mga kainsan, si Ate Shane. Yan po ang, kami, dito na po ako sa bahay. Yan po ang, ano ni, ni pag nanalo kayo diyan, pa Malaysia.
Mm.
Nag-champion po sila sa ano.
Ako si Shaima, labing-apat na taong
Ano ang sinalihan niyo nini?
Sinibata.
gulang.
Sine bata po. Yan, filming po ang ano, hilig po ng aking anak.
Isa akong Muslim at naninirahan ako sa probinsya ng Quezon.
Yan naman. Tapos uh, yan, nagmana sa atin mga kainsan. Nagdo-drawing din po ako eh. Hindi ko pala naipakita sa inyo ano. Arte, artist artisan din po tayo. Dati po tayo mga kainsan, lumalaban din tayo sa mga ano, sa mga contest.
Shaima, bilisan mo na. Kumain ka na. Opo, Nay!
Siya naman ang aking mapagmahal na nanay, maalalahanin at masipag. Siya rin ang nag-aalaga sa akin at nag-aasikaso sa araw-araw.
Ito yung nag-champion ngayon, ini.
Pagkain mo, baka mahuli ka na sa
Ha, yung gawa ninyo. Ilan ba kayo dito?
Ano, lima.
Lima daw po sila ditong gumawa. Nag-champion po sila. Kailan ang laban uli?
Sa ano, ang awarding ay sa August seven.
Hmm. Ang galing ano. Sino nag-edit nito? Kayo-kayo na.
Mm. Sudong.
Si Su... Kayo. Pwede ba isama ito sa video?
Mm.
Ang galing ano. Kayo ng bahay yan.
Sa lola ni Karen.
<coughs> Ay, yung inihatid kita.
Mm.
<laughs> Ayan pala yun.
Ma, alis na ako! Sige, ingat ka!
Sino yan?
Uy, sir, tara na! Mama ni Karen ay.
Yan si Sahar, ang nag-iisa kong matalik na kaibigan.
O, teka, asan I D mo? Ah, oo nga, no. Ano na?
Siya ang kasama ko sa tuwina, mapakasiyahan o kalungkutan.
Mahaba din pala.
Nag-aaral kami sa paaralang sekundarya ng Wakas.
Mahaba din pala.
By the way, class, before we take your recess, I have an
thirteen minutes.
Hmm.
announcement. So, magkakaroon tayo ng journalism contest. Sa mga interesado, makikilapit na lang po sa akin.
Mga kaisan, forward ko na.
Maganda yan.
Diyan.
Sino ito?
Si C K. <laughs>
Ano bang kwento nito?
Ano siya? Taga-probinsya lang siya, Muslim. Tapos, meron siyang hilig sa pagsusulat.
Ah. Ikaw to ah. Mga kapatid na Muslim. Pero nag-ano siya sa Maynila.
Buwan-buwan. O sige, ingat ka ha.
Yan, hello po sa Salam alaikum po. Sa mga kapatid nating Muslim. Yan mga kainsan, umuwi po agad tayo at gawa ng ako po yung sinama ng pakiramdam. Eh, over pati daw po. Hmm. Dali. Yan mga kainsan, yung anak ko po ang mahilig mag-drawing sa amin po. Yun po yung mga libangan ko din po nung bata po tayo. Sumasali po sa mga contest. Hmm, dali. Yan, hello po. Nakakamiss din po mga minsan po tayo magdo-drawing pero kulang sa practice. Ano, ano, ano? Ano, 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 ano? Hmm. Yan mga kaisan, puputulin ko na po ito. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lagi. Medyo okay na po yung pakiramdam natin.